Wala ganahan ni upaw ka mo suki.
Ah. Tamis.
Suki na mo.
Oh.
Siya maka mahay.
Di na ito suki karon. Di na ito yung suki kay na naman ato suki.
Ah.
Antod pa karon na kami bayari.
Grabe ka di man ang lakatan.
Grabe lagi.
Di man jud kayo.
Taas na.
Saya.
Wala man siya, sakto ra man japon. Dito may pagidala ko na lang to na ko gipahinog, gibutang mo nako sa kong tindahan. Pag abot dito sa ubos, daghan kay nangita lakatan.
<laughs>
Oo na agiritan to nilang sambol, ayaw na kay order na na.
Ba?
Yan po guys, gandang umaga po sa atin. Great day today kasi kukuha naman sad ta ng mga lakatan ngayon, guys. Kaya pupunta tayo sa may-ari para bilhin yung mga lakatan nila. Yun po. Tanghali na po kaya laban-laban lang po tayo, guys. Kaya samahan niyo ako sa aking pagbablog today. Paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel and please watch this video, guys. Ito yung buhay negosyante. Kaya bibilhin natin yung abot sa farmers. Kaya yun. Ayan po guys, nandito na po tayo sa ating pagkukunan ng mga lakatan. Actually guys, yung mga lakatan nila is napakaganda talaga yung mga lakatan nila sa kukunin natin sa farmers, guys. Ang gaganda.
Kaya ganado-ganado talaga akong bumili dito sa aking suki. Isa po to si Uncle sa kumbaga pa isang farmers na gusto rin kumbaga pa kanabit daw mabinta yung lakatan niya na sa insakto na pagbili. Kaya bibilhin natin ito kasi may order po tayo ng mga lakatan. Yan po ang mga kalakatan ni Uncle. Yan po. Ang gaganda talaga yung mga lakatan nila. Kaya tulungan natin sila para mabili ito. Kumbaga pabilhin natin yung lakatan nila para kumita din sila. At may bibili rin natin yung kumbaga pa maibenta rin natin itong mga lakatan nila at kumita rin tayo. Kaya tulungan lang po tayo sa buhay, mga ka-idol, kasi ganyan talaga eh yung buhay. Kailangan talaga tulungan natin yung mga farmers na bilhin yung produkto nila para kumbaga pa para panggastos din nila. Kaya ang ganda, ang kikinis ng mga lakatan guys. Kaya tinatyagaan ko na ito sa pagbili kasi yung binili ko na another nga lakatan is naubos na po yun at kukuha na sad ta ulit para may i-deliver naman po tayo. Yan po guys, so ang gaganda ng mga lakatan. Kaya yun, tiyaga-tiyaga na lang po tayo dito sa ating pagbablog sa ating YouTube. Ganito naman tayo eh, kumbaga pa ang ating pagbablog is kumbaga pa baguhan lang talaga. Hindi marunong mag-edit. Kumbaga pa tiyaga-tiyaga lang talaga. Tiyaga-tiyaga lang talaga para may pag-upload sa YouTube channel natin. Yan po guys. Paki-like naman, paki-subscribe sa aking YouTube channel. Yun po. Kaya kailangan talaga nating bilhin ito para matulungan natin yung farmers. Yan po sila tatay oh, at yung anak niya, yung kasama niya sa pag-harvest nito. Kaya tulungan talaga dito sa pagbibinta ng mga iba't ibang mga produkto. Ako pala is kumbaga pa iba't iba po yung binibili ko ng mga fruits para maibenta ko guys. Hindi lang yung farming dragon fruit. May tanim ako mga farming dragon fruit pero hindi talaga ako magka-focus doon kasi negosyante ako eh. Yan po guys, salamat.
Yan po guys, ina-arrange na po namin yung mga lakatan para makauwi na po kami. Yan po guys, kailangan talaga is i-arrange na natin para i-ready na din natin ito para ma-prepare natin at maibenta na natin ito guys. Yan po guys, marami pong mga gagmating na may gagmating po dyan ng mga lakatan is binigay na lang po yan sa farmers. Yan ang kagandahan. Yan po, binigay na lang po yan kasi maraming manok sa kanila is binigay na. Yan po, may add-on na tayo, di ba? Yan po guys, yung mga lakatan natin is kumbaga pa ready ready na po, nabili na po natin ito. Almost pala ang nabarayan ko dito is 10K.